Kumulo na yung ano, pinakuluan nating tubig. Inakita ko meron pa pala akong ano doon, yung pangalan nito, yung mga manok na pinapakuluan, tapos yung sabaw lang kinuha ko. So sinahugan ko ngayon. O, ito na yung nakuha kong malunggay kanina. O, di ba? Nandyan na yung basil, tsaka tanglad. So ilagay na natin yung malunggay, guys. Ayan, so pero hindi tayo pwedeng magpakitang kumain ngayon. So, ayan. O, di ba? Ganyan. Pag masipag ka sa kusina, mayroon kang makakaing masustansya. Pero kung tatamad-tamad ka, hanggang dry-dry lang makakain mo. Mm, dapat may sabaw. Pag ano ka, kulang ka sa tulog, dapat sabaw-sabaw ang kakainin. Di ba? Yan. So, ito yung pinakuluan ko ng manok nung ano, no, gumawa ko ng cream of chicken soup. So, yung manok tinabi ko kasi sabaw lang naman ang kailangan. Oh, so, may mga sili-sili riyan, ano, hindi ko na tinapon para dagdag sustansya pa. O, di ba? O, ayan. Malunggay at saka ano. O, di ba? Diyos ko. Tapos ayun pa yung sinaing natin. Ay, nako. Pero hindi tayo pwedeng magpakitang kumain. Siyempre, respect tayo. Ayan. Kain na tayo ngayon.